Magandang araw mga kabalat! At dahil uminit ngayon at feel na feel namin ng summer ay samahan niyo po ako na maligo at magtampisaw sa Depalyon River. Ang kasama ko nga po pala ngayon ay ang aking nanay at mga kapatid at itong si Melay na halos sobrang excited at nakapunta ulit dito sa amin. Ang Depalyon River ay matatagpuan kasunod ng aming barangay, ang Barangay Sablang. Sa mga nagtatanong kung ilang oras ang biyahe mula sa bayan mismo ng General Nakar ay mga 2 hours depende sa bilis mong momotorin. At ang kagandahan po dito ay walang entrance fee, o diba, sulit na sulit. Yun nga lang, makipag-ugnayan po tayo sa ating tourism office. Meron po silang FB page, pwede po kayo mag-PM doon para mag-guide na din po kayo kung saan yung eksaktong lugar. At syempre dahil po ito ay baybay at hindi pa po ganun ka nasisemento ang kalsada, so expect na po natin na meron po kayong mga madadaanang rough road. Pero caring-carry po kasi po ang aming pong dalang motor ay Mio. So kayang-kaya po yan. Basta nasa tamang kondisyon po ang inyong motor. And makikiusap po kami since libre naman po ang entrance fee dito sa amin. At lagi ko po sinasabi at pinapaalala na pakidala na rin po ng inyong mga kalat. At sulit naman ang pagpunta nyo rito dahil napakalinis at masarap po talaga magtampisaw dito sa aming mga ilog. Dahil ito po ang pinagmamalaki ng aming bayan, ang bayan ng General Nakar, ang malinis na ilog at malinaw na tubig. Magdala na rin po kayo ng inyong mga pagkain dahil dito po ay medyo malayo-layo po ang mga tindahan. At mae-enjoy nyo po ang ilog dahil ito ay libre at pwede po kayo magtampisaw, maglangoy at kumain. <laughs> Nagpag-picnic kasama ang inyong pamilya at barkada. So, yun lang mga kabalat ang aking chika for today's vlog. Maraming salamat po sa inyong pag-share, pagla-like at pagko-comment sa aking mga videos. Paki-follow na rin po ang aking FB account, ang Jen Libao, maging ang aking mga social media account, ang Marilag Vlog. Maraming salamat. See you on my next vlog. Bye! Ingat po tayong lahat. Summer na ulit. Tara na po dito sa amin.
Muntik pa kami ma-slide. Ha? Ano ba? Muntik.